Nitong linggo lang ng March 3, 2024, tatlong eroplano ng US ang ipinalipad sa himpapawid ng Southern Gaza or sa bayan ng Rafah na nasa border ng Egypt para ibagsak doon ang ilang bundle ng pagkain, gamot o mga aid na ayon sa White House ay nasa 38,000 na klase-klaseng bagay na kinakailangan para mahigit sa isang milyong Gazans na natrap sa lugar. Sa unang pagkakataon sa loob ng 5 buwan simula nang sumiklab ang digmaan sa Israel, ito ang pinakaunang beses na nag-airdrop ng aid or tulong ang US sa mga Gazans na ayon pa sa presidente ng US na si Joe Biden na simula pa lang daw ito ng mas marami pang tulong na kanilang ibibigay sa Gaza. Ito ang kwento ng pagpapadala ng tulong ng US sa mga Gazans sa baybayin ng Southern Gaza at kung bakit ngayon lang ito ginawa ng US. Ano ba ang dahilan sa biglaang pagbigay ng US ng tulong sa mga Gazans? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTV. Sa loob ng 5 buwan na bakbakan sa pagitan ng Hamas at Israel ay walang tulong na ibinibigay ang US sa Gaza, kundi suportang militar at finansyal ang ibinibigay nito sa Israel, ang kanilang special ally sa rehiyon. Pero noong linggo lang ay bigla itong nagbago at nag-airdrop ng mahigit sa 38,000 items ng mga pagkain at mga gamot ang US sa Southern Gaza or sa Rafah. Pero ano nga ba ang dahilan sa biglaang pagbabago ng hangin or desisyon ng US para sa mga Gazans? Ayon sa world media na dahil daw ito sa pagdami ng sentimiento ng mga Gazans dahil sa loob ng 5 buwan na bakbakan sa Gaza Strip ay mahigit sa 30,000 na sibilyan na ang namamatay at mahigit sa 8,000 naman ang nawawala, kung saan hindi pa nagbibigay ng senyales ang Israel na hihinto ito sa kanilang walang tigil na pag-atake at paghunting sa mga teroristang grupo ng Hamas. At noong Huwebes lang ay 112 Na mga Gazans ang namatay dahil sa pag-uunahan nila papunta sa isang aid convoy sa bayan ng Rafah na ayon sa Israel ay dahil daw ito sa stampede. Kaya namatay ang mga Gazans na ayon naman sa mga Gazans na pinagbababaril daw ito ng mga Israeli soldiers. Pero makikita sa video na inilabas ng Israel na talagang nag-uunahan ang mga Gazans para makapunta sa aid convoy. Ang videong inilabas ng Israel ay mas matibay na ebidensya na talagang isang stampede ang naganap na kinokontra naman ngayon ng mga Gazans. Pero kahit saan patingnan, isa lang ang sigurado sa ngayon na talagang sobrang gutom na ang inabot ng mga Gazans kung saan nasa isang bayan na lang silang lahat sa bayan ng Rafah sa border crossing sa Egypt. At kung tatagal pa ang digmaan ay paniguradong mamamatay na sa gutom ang mga sibilyang Gazans. Kaya nag-intervene na ang US sa sitwasyon dahil ayaw nilang ikundina sa buong mundo na pinabayaan na lang nilang mamatay sa gutom ang mahigit sa 1 milyong Gazans sa bayan ng Rafah. Ayon pa sa Vice Presidente ng US na si Kamala Harris na dapat daw gumawa ng hakbang ang gobyerno ng Israel para mas lumawak pa ang pagdating ng tulong or aid sa mga Gazans nang walang excuses or anumang mga palusot o rason, at dapat daw na magbukas ng mga bagong border crossings ang Israel sa Gaza para makapasok kaagad ang aid sa lugar. Dagdag pa ni Kamala Harris na dapat hindi daw magpapatupad ng mga restrictions ang Israel sa mga aid personnel at mga convoy na magdadala ng tulong sa loob ng Gaza para lang maisalba ang mga Gazans sa kanilang sitwasyon ngayon. Ayon naman sa media na talagang nawala na ang law and order sa Rafah dahil sa sobrang gutom na ng mga sibilyan, habang patakbo ng patakbo ang araw ay nagiging desperado na ang kanilang sitwasyon. Kahit sa inuming tubig ay nag-aagawan na ang mga Gazans, kaya marahil ito ang dahilan sa biglaang pagbibigay ng tulong ng US sa Gaza. Dagdag pa ng kanilang mga Western partners ay nananawagan na ito ng ceasefire, kaya naman biglang nagbago ang tono sa Washington. Kaya magkakaroon ng pagpupulong si Kamala Harris ngayon kasama si Benny Gantz na isang senior member ng Israeli War Cabinet na isa ring karibal sa politika ni Benjamin Netanyahu. Na ayon pa sa media na kung gaganapin ang eleksyon ngayon sa Israel ay paniguradong mananalo si Benny Gantz at hindi si Netanyahu. At ngayon nasa Washington si Gantz para makipagpulong sa mga top officials ng US, pero ayon sa White House, ito ay isang routine visit lamang.
Pero ayon sa media na ang pagbisita ni Gantz sa White House ay walang permiso galing kay Netanyahu. Kaya mataas ang posibilidad na isa itong signal or senyales ng US kay Netanyahu na kinakailangan na nitong idahan-dahan ang military campaign sa Gaza. Hindi lang ito ang kasalukuyang ginagawa ng US ngayong weekend, kundi sinusubukan naman nilang mamagitan na para sa peace deal kung saan ang pag-uusap para sa kapayapaan ay gaganapin sa Cairo, Egypt. Maraming paksa ang kanilang pag-uusapan, maraming backdoor diplomacy, pero simple lang ang goal ng US, yun ay ang matigil saglit ang labanan. At sino ba ang mga lalahok sa pagpupulong na ito? Number 1 ang Hamas at ang US, kasama rin ang Qatari delegation, ngunit wala ang Israel dahil gusto nila ng assurances mula sa Hamas, assurances na hindi naman nila makukuha sa kanilang kalaban, ang Hamas. Pero tingnan muna natin ang peace team. Ano nga ba ang gusto nilang ma-achieve sa pagpupulong na ito? Simple lang ang framework, 6 na linggong tigil labanan ang pagpapalaya sa mga Israeli hostages, pagpapalaya ng mga Palestinian prisoners at aid na madaling makapasok at makagalaw sa loob ng Gaza. Kaya-kaya nilang ipatupad ang deal na ito? Tatanggapin kaya ng Israel ang mga demands na ito ng Hamas? Noong Sabado ang suhestyon na ito ayon sa isang US report ay muntik nang tanggapin ng Israel ang deal at hinihintay na lang daw nila ang response ng Hamas. Dagdag pa ng mga Hudyo na nasa korte na ng Hamas ang bola ngayon, kaya nasa kanila ang desisyon kung tatanggapin nila ang deal na ito para sa kapakanan ng kanilang mga kapwa Gazans. Noong linggo, March 3 ay dapat magpupulong ang Israel at Hamas sa Cairo, pero hindi sumipot or nagpakita ang Israel marahil gusto muna nila ng assurances tungkol sa kapalaran ng mga hostages. Gusto nilang malaman kung ilang hostages ang nanatiling buhay, ngunit hindi kayang ibigay ng Hamas ang assurance na gusto ng Israel. Kaya naman nag-back out ang Israeli delegation sa pagpupulong. Samantala sa kabilang panig naman, ang Hamas ay nag-set rin ng kanilang sariling mga kondisyon na ayon pa sa Hamas na una ay permanenteng ceasefire or tigil putukan, pangalawa ay pag-withdraw ng mga Israeli troops at pangatlo ang pagbabalik ng mga Gazan citizens sa norte ng Gaza. Siyempre hindi sasang-ayon ang Israel dito. Ayon kay Osama Hamdan, isang senior Hamas official, na kahit anong flexibility ang kanilang ipakita sa negosasyon ay out of concern na ito ng kahit sino.
Ang kanilang goal na lang ngayon ay matigil na ang putukan para matuldukan na ang kanilang mga paghihirap at sakripisyo. Pero kahit ganun pa man daw, ay nakahanda pa rin ang kanilang puwersa ang Hamas na protektahan ang kanilang mga sibilyan kung sakaling aatakihin talaga ng Israel ang bayan ng Rafah, ang huling bayan na hindi pa nawawasak sa Gaza. Dahil sa mga pahayag or demands na ito ng Hamas ay paniguradong hindi talaga or wala talagang peace deal na mangyayari. Pero hindi pa rin natin masisiguro ang mga mangyayari sa hinaharap. Marahil ang mga negosasyon na ito ay magpapatuloy sa pamamagitan ng US or ninuman. Pero sa pagpasok ng Ramadan, kung saan ang holy month ng mga Muslim ay magsisimula na sa susunod na linggo, ay maghahatid kaya ito ng kapayapaan sa Gaza or siyang magsisignal sa muling pag-atake ng Israel sa Rafah, ang pinakahuling bayan na hindi pa nawawasak sa Gaza. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.